Hinuhusgahan agad ako na magnanakaw, hinihila pa ako pababa. Gaano ba kasama yung ganong klase ng pagkakamali, no?
Mangiyak-ngiyak ang content creator na si Whamos Cruz matapos siyang mapagbintangang magnanakaw ng video clips. Magugunitang isa si Whamos sa mga kumasa sa nagtrending na Piliin Mo ang Pilipinas TikTok Challenge kung saan nagbigay pugay siya sa mga manggagawang Pilipino. Kabilang na riyan ang balot at taho vendor, barker, takatak, tricycle driver, magsasaka, at kahit mga marites ay isinama niya rin. Ngunit makalipas ang isang oras nang ibida niya ito, biglang nagpost sa Facebook ang video editor na may username na Jack seventy-three at ipinakita ang ilang featured clips na kinuha ng content creator mula sa kanya. Ang mga naturang video clips ay kuha ni Jack sa naganap na Sinulog Festival noong nakaraang taon. Mabilis na kumalat sa social media ang issue at naging usap-usapan na ng maraming netizens, hanggang sa nakarating na rin mismo kay Whamos. Dahil dyan, nagbigay agad ng paglilinaw ang vlogger upang tuldukan na ang ibinibintang sa kanya. Inamin ng social media personality na nasaktan siya sa ginawang pag-call out sa kanya ni Jack. Paliwanag niya, actually, hindi ako yung may kasalanan dito na bakit may na-involve na clip video doon. Una sa lahat, ako po ay isang vlogger, content creator, gumagawa lang din naman ng video pero hindi ibig sabihin nun ako na po ang editor or videographer. Sa part po na entry ko ng Piliin Mo ang Pilipinas, meron po akong mga tao na nasa paligid ko, videographer, editor, so may cast kami. Sabi pa ni Whamos, yun lang sakin, sana ma-message nyo na lang po kami and para hindi na po humaba yung issue kasi yung video clip naman po na yon ay ginamit naman po sa tamang paraan, hindi naman po sa maling paraan. Kasabay ng paghingi niya ng sorry, naikwento niya rin na muntikan ng mawala ng trabaho ang kanyang video editor. Ako na po yung humihingi ng pasensya doon sa editor sa nangyari. Actually, sobrang galit na galit nga yung manager ko sa editor ko dahil sa nangyari nga po, sambit ni Whamos. Patuloy niya, gusto nga po niyang alisin, tanggalin sa production namin, so sinabi ko na lang po na bigyan ng pangalawang pagkakataon, so hindi po namin tinanggal yung editor namin. Kasunod niyan, may ipinakita si Whamos na isa pang netizen na kumasa sa nabanggit na challenge na ginamit din ang naturang clip. Ayon sa kanya, porket kaunti lang ang followers nito ay hindi ito pinansin na gumamit din ng clip mula kay Jack.
Ang masakit lang po sa akin is one hour lang po, na-call out na po ako, pero ito po, twenty-one hours na po, hindi niya kino-call out na ninakaw ang video, mensahe niya sa video editor. Dagdag niya, pinaparating ko lang sa inyo na yun ang pagkakaiba, yung ang masakit sa akin sa point ko na yun, kasi wala naman akong intensyon na manapak ng ibang tao, wala akong balak magnakaw ng video ng mga videographer, hindi ko pagkakamali yun, pagkakamali ng editor ko yun, pero ako po yung humihingi ng pasensya sa inyo. Giit ni Whamos, masakit sa akin na hinuhusgahan agad ako na magnanakaw, hinihila pa ako pababa. Galing ito sa puso ko, humihingi po ako ng pasensya doon sa kinuhaan ng editor ko sa Piliin Mo ang Pilipinas, wala akong pakialam kung kumita yung video na yon, ang gusto ko lang i-present ko po ng maayos kung ano po yung gusto kong nasa puso ko na ipe-present ko para sa Pilipinas, yung kultura ng Pilipinas, pagtatapos ng vlogger. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!